Joey, may maanghang na pahayag laban sa mga naninira sa Eat Bulaga.
Inggit lang yung mga yan. Ay, dahil hindi sila kasama sa top 5 longest running.
Usap-usapan ngayon sa social media ang maanghang na naging pahayag ni Master Henyo Joey De Leon. Ito'y may kaugnayan sa kumakalat na balita na umano'y walang katotohanan. Matapang nga na niresbakan nina Tito Sotto at Joey De Leon ang mga taong nagpapakalat ng fake news na magsasara na ang Eat Bulaga. May mga chismis kasing naglalabasan sa social media na matsutsugi na raw sa ere ang longest running noontime show sa buong mundo dahil sa pagkalugi. Base sa kumakalat na maling balita at walang katotohanan, may nagaganap na raw na meeting sa pagitan ng mga bossing ng TV5, ng Media Quest at TVJ Production Cost ng programa. Nakarating na ang balitang ito sa TVJ kaya naman sa episode ng kanilang noontime show noong April 17, ay sinupla na nila ang mga nagpapakalat ng mga pekeng balita at tinawag pa nilang sinungaling ang mga taong ito. Sa Gimme 5, laro ng mga henyo segment ng show, sinabi ni Tito Sen na dadagdagan pa nila ang perang mapapanalunan ng mga contestant na makakahula ng tama sa sagot. Say ng TV and movie icon, fake news ang balitang nalulugi na ang TVJ Productions na siyang dahilan kung bakit magsasara na ito. May mga sinungaling na nagkakalat na nalulugi raw tayo, at magsasara na raw tayo, sabi ng mga sinungaling, ani Tito Sen. Pagsang-ayon ni Joey, "Tito, naiinggit lang ang mga yan, dahil hindi sila kasali sa top 5 longest running show in the world." Nasa 45 years nang napapanood sa TV ang Eat Bulaga na nagsimula noon pang 1979, hirit pa ni Tito Sen, para mapatunayan na tayo ay hindi nagsisinungaling at sila ang sinungaling, bukas bibigyan natin ang media ng kopya natin ng filed income tax, kaya sa mga dabarkads at sa mga ilang hindi dabarkads, yun pong nagsasalita ng mga ganon, sinungaling yun, kaya huwag na kayong maniwala sa mga ganon, aniya pa. Matapang pang sabi ni Joey, "Heto muna ang hamon ko, umabot lang kayo ng 15 years, baka luluhod ako sa harap niyo, 15 lang ha, hindi 50 years. Bastusan na kasi ang labanan eh, bastusan na, Sir On, walang kwenta, enjoy lang tayo, umabot muna kayo ng 45 years, longest running, top 5 in the world. Mainggit kayo, bakit kayo ganyan, ang sasama ng ugali ninyo," dugtong ni Joey. Ngingiti-ngiti lang si Bossing Vic habang nakikinig sa mga banat ni Tito Sen at Joey De Leon. Wala namang binanggit na pangalan o programa. Naniniwala ang mga manunood na ang It's Showtime ng ABS-CBN at GMA7 ang pinatatamaan ni Joey. Samantala, narito naman ang mga komento mula sa mga netizens.